Hi, ma'am.
Tao dito.
Good afternoon. P K ka ba?
Good afternoon. Wala. Tapos na.
Laro tayo?
Wala akong tao.
Isa lang.
Lakas mo.
Ano man, malakas agad, wala pa nga.
Oo, tingnan mo. Hi, Malik. Wait lang, kaka-open ko.
Mas malakas ka, mas malak mas malakas ka, mas malakas yung electric fan.
<laughs>
Oo.
Kaka-open ko lang. Malik, tap-tap karo.
Ha?
Kaka-open ko lang.
Kakabukas ko lang.
Kaka-open ko lang tap.
Kaka-live ko lang. Ano pangalan mo, ma'am?
Hi, Malik. Yasi.
Yasi. Ya. Si?
Yeah.
Hmm.
I know that two point zero. Oh, you know him. Hello. Kilala ka daw ng ano ko. Hoy, King Samo, dali.
Ay, thank you.
Kilala ka daw niyang ano, ng...
I love. Uh, taga saan si ma'am? Ay, ganda.
Kalimutan mo na ako. Ikaw yung si ano, si Ya- Miss Yasi dati.
You look familiar.
Nag-change na ako.
Ay, friend pala tayo.
Familiar. Oo, friend.
Ikaw si Miss Yasi. Wala, may tattoo pala ito, guys. Hi, Saudi. Kaya, kaya pala ang liwanag eh, no?
Astagfirullah. Hello? Oy, Coco.
Maliwan Maliwanag.
Who's that? He's a, he's a policeman.
Ay, puke ka na. Hi, Noemi.
You.
D J Ray, thank you.
Stop. Ah.
Pinipilit ko maging normal na tao, binubuking agad talaga. Oo.
Uy, yalla. Make me win.
Hi, Kuya Jay. Laki, guys, no?
Ala, mag-mute na nga lang. I-mute na lang kita para hindi kita marinig.
Oy, oy, ito. Napakabad mo naman. Grabe naman to. Malaki yung ano ba, yung shades.
Yung kaya, baby.
Thank you, love.
Ay, really strong. I know him.
Mal- malabo ba, malabo ba yung mata mo?
I was in... Yes po.
Ah, pero swerte.
Siyempre.
Kasi malaki.
Super oh my God.
Malaki ang shades.
Yalla, make me win.
Mute na lang siya. I-mute ko.
Wag go, y- napakabad.
Hello.
Ang bad mo talaga. Ba't mo ko mute?
Hi, Prince.
Wala naman akong sinasabing masama ah.
Bis-
May masama ba sa sinabi ko?
Wala naman. Di ba nasa ano ka?
Wala pala eh.
Nasa Manila.
Ha?
Nasa Luzon ka, di ba?
Wala ako sa Luzon. Nasa Mindanao ako.
Ha? Akala ko nasa ka sa Luzon.
Yes, dati. Bakit?
Dati.
Taga saan ka ba?
Wala lang. Taga Kidapawan City.
Ay, Kidapawan. Nasa Zamboanga ako eh.
Pero nasa Lag nasa Laguna ako.
Ay, Florida. Florabel, sir.
Oh, my sister is here.
Ah.
Hoy, dalang main account mo dali.
Punta ako ng Laguna sa ano?
Ang lakas nito.
June.
Ay, wala na. Ano, flight ko na sa ano, flight ko na sa six.
<laughs> Sinabi ko lang naman na pupunta ako ng June. Sinabi niya flight niya.
<laughs> Kilala mo ba?
Bakit magkik- magkikita ba tayo?
Hindi pwede. Papagalitan ako ng asawa mo.
Kaya nga, bakit mo sinabing lilipad ka na?
Wala lang. Share ko lang.
Tawag dito, ah, nirhyme ko lang man naman dun sa sinabi mo.
Share lang ako.
Mm.
Arabella. Nga, dalang main account mo dali.
Ay, D J Rhea. Nakikipag ano agad guys, no?
Tapos niyan.
Niligtas agad yung sarili. Baka mabantayan eh.
Hi, bad.
Oh. Oh. Oh.
Hoy!
Oh.
Dali. Um,
Hi, Manuel.
Jamila.
Stereo sir.
La, yalla. Sura. Dali na.
Lilipad daw siya guys.
Ay, ang lakas niya.
Kaya ko naman, kaya ko naman siyang sundan.
Guys, yeah, ano, he's doing,
Matindi ba pang matindi ba pangangailangan mo?
<laughs> yung,
Pumatay-matay ka dyan eh. I love.
ano yan siya, nag, yung tawag dito, yung, ano nga yung ginagawa mo? Restart?
Nagla-live.
You want me to play again? Hindi, yung, yung partner, pina-partner, partner mo yung ano,
Ang ano?
yung babae na single, tapos girl. Speed dating.
Babae na single tapos girl. Ay, pugay ka mo eh. Ano yun, magtaplakan sila? Ayusin mo naman.
Oo, nag-
Ah, Saudi boy.
tapos yung, yung umaakyat sa kanya.
Yung tipo guys, nakahanap ka ng magandang kausap pero magulo.
<laughs>
Bakit ganun?
Ay na. Hindi ako magulo.
Pinagpala, pinagpala ka naman pero bakit parang ang hirap?
Ang hirap mong kausap.
Guys, if you if you're looking for a partner, if you're looking for a boyfriend he's doing speed dating, you should come to his live.
Thank you, D J Rhea. Uh, ikaw, do you have a boyfriend?
I already have boyfriend.
You have? You have a boyfriend?
Yes.
How many?
Yeah, eh, some there's a lot of Filipinas going to his live. If you want to come there, just follow him. Meron ako mga ibang lahi na friend na naghahanap ng Filipina girlfriend.
Okay.
Ay, what? Ay, ya haram.
Guys, if you want a girlfriend, just come here and I will give you Miss, who's this?
Don't be
Miss uh, Yashu Official. Ayasi Official. Yeah.
bakla. I don't want girlfriend. Why you? Oh, you like him? No, don't be bakla.
<laughs> You like me?
Yeah, he's a boy.
D J Rhea, thank you.
Hoy, dali na. Go. Yalla. Share, share karo.
Hi, Ron Ron. I love kita. Matindi siguro ba kailangan mo, Yasi, no?
Ay, hindi talaga.
<laughs> Uh, mamatay. Mamatay-matay ka dyan sa P K mo. Hi, Jessa. Hi, May May. Love, shoutout.
Wala nga akong tao dito.
N E D Kabahug. Shoutout. Times three, guys.
Gamitin niyo yan, dali. Gamitin niyo talaga yan. Huwag kayong ano dyan. Kayo na sabi mag-play again.
Buntisin nyo yan, guys. Nako, bugbog na tayo, guys, oh. I love Jay. Miss Independent, thank you. Guys, pa-share ng live, patap ng screen. May forty-one seconds pa, guys.
Thank you, Habibti. Thank you.
forty seconds. Come on. Come on. I love kita.
Ay, love kita daw.
Hi, idol. Sorry, late ako. Sige lang. May pag-asa pa. May thirty seconds pa. Hi, Alan.
Yan.
Guys, twenty-seven seconds na lang. Times three yan, guys.
Hindi. Meron ang dami ng sniper.
Hi, Kim.
Marami yan siyang gifter.
Hmm. Maraming gifters.
Marami yan siyang gifter.
Sana nga totoo eh, no? Magdilang anghel ka sana.
Hoy!
Maraming gifters pero walang nagbabato. Tignan mo.
Ti- tingnan mo.
Hi, L S.
Parati ako nagsisend dyan sa kanya dati. Pero ano, nai-ignore ako.
So ngayon, di na. Why?
<laughs> Hindi na, tumigil na ako. Hindi.
Traitor to. Hi, Jamaica. Ganun ba?
Ay, ma!
Bad naman. Thank you, Miss Independent.
Kraken!
Nai-ignore ka pala. Hi, King.
Oo, ini-ignore niya ako dati.
Hmm. Ngayon.
Nagpe-play yan siya ng ano, nagpe-play yan siya ng match sa asawa niya. Pumupunta ako sa side ng asawa niya.
Ay, traitor.
Mm. Bad ka talaga.
Yeah.
Oo. Guys, ah, wala na yung times three.
Oh, dapat ganon.
Ano?
Support mo yung ano, mga girls, yung mga babae dapat pupunta ka doon. Huwag doon sa lalaki. Kasi ngayong mga lalaki naman ngayon,
Ano? Ituloy mo.
<laughs> ang gulo.
Ituloy mo nang lumiit yung bumbilya mo.
Ay, haram.
Kahit, kahit babasagin yan, babasagin ko talaga yan.
Alo, ang bad.
But,
Ay, Jamila, pumunta ka dun sa loob niya.
ay, si Buana. Jamaica, shoutout po. Guys, may one minute streak ako, guys. I miss Jen.
One lang yan. Hi, Badiday! Badiday! Kamusta ikaw? Samo, you want him? Yala, follow him.
You want me? Just come here in my live and just support me. Don't tell her you like me. If you like me, just come here.
You come there.
King, shout out.
Thank you, Badiday. You come there.
Where, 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 where? Where he come?
Hi, Bebe. Bebe. Shukran, Habibti. Shukran.
Shukran.
Ay, Bebe.
Shuk Maldi. Dalo-dalo lang si Ma'am Maldi. Abugbog burn na tayo dito, guys.
Ang dami ng support.
Ang dami supporters.
Hindi, ano lang.
Oh. Hi, Black Mass. Marami akong supporters talaga.
Oh, lang.
Oo.
Oo, marami yan siyang supporters.
Para, mara,
Na-timing lang ata ngayon. Kaka-open niya lang eh. Kaka-open mo lang ba?
oo, marami akong supporters. Pero rose-rose lang kami dito. Hi, King. Thank you. O, tinan mo, puro rose. Rose lang ang kain namin doy.
Thank you. Hey, nakikita kita naglalaro. Minsan babaeng maraming piercing.
Black Mass, shoutout. Oo, tapos, hi, ay.
Sino? Naiinis din ako dun.
Si Kwan, si Ash. Mabait naman yun.
Mabait naman siya.
Mapakasar lang.
Hindi yung yung punishment punishment niya dati.
Ay, Jericho.
Tumitingin ako. Tumitingin lang.
Hmm, pinapanood mo lang ako na mabugbog, no?
Thank
Wait lang, guys. Wait lang. Hi, Martis. Jai, Jaden, shoutout. Love, Jay. Thank you.
Hoy, guys. Badiday, nag-ano ba yan na siya? Nag-live stream, nag-speed dating.
Tuod ka?
Hmm.
Hi, Kimi in Protein. Ilongga ka, gali, day.
Oo, gid.
Nami-nami. Gid basta mga Ilongga ba? Ngayon ko lang napamatud-an, ngayon ko lang napatunayan na dagudagko gid yung mga Ilongga.
Ha?
Bebe! Ang bad niya. Hi, my loves.
Uy, paano mo naman ano masabi? Eh, bakit maliit ka ba? Ay, waiting.
Ah, ah. Ah, um, ah, ingon sa akong kauban diri regards daw siya nimo.
Ay, hi ma'am. Kadto diri asa ako, ma'am. Magpa-regards ka diri asa ako ah. Unsa man si madam oy. Guys, times three guys.
Thank you, my love.
Hi, Ellie. Si Ellie.
Hi, Mikay. Mikay, yalla.
Hi, R, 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 R what?
Punishment? Hey, really? You want to do punishment? We are asking for punishment. No, ang lakas niyan. Baka magulat kayo. <laughs> Ngayon lang, kaka-open niya lang eh. Thank you.
Ah, really? Guys, times three guys, times three. May punishment daw. Kapag ah, matalo ka, patayin mo yung bombilya ha.
Oh. <laughs>
Maliwanag eh, bakit? Hi, love.
James. Hi, James.
Patayin mo yung ilaw kapag nanalo ka, okay lang.
Oh,
Kapag natalo ka.
thank you. May na- nag-ano ka ng group, di ba? Naghawa ka ng group?
Oh. Oh.
Thank you, my love.
Bakit?
Wala lang. Tanong lang. Kaya nga kasi nakikita ko may yung profile ng mga ano mo, gifter mo. Same, same.
Hmm. Pero hindi naman ano yun, gifters. Hi, ikaw lang.
Ano lang, yung ano lang, tawag dito. Thank you.
Grupo talaga. Hindi siya ano, for TikTok. Ano, pag natalo ka, patayin ko yung bombilya?
Purdoy na. Purdoy na?
Ano?
<laughs>
seventeen S charot. Ano?
Hey, marami ka. Ah, hindi. Hindi sila lang naman nagsasabi.
Kapag natalo ka, papatayin ko yung bombilya basta ako yung pipihit. <laughs> Ano?
Yeah.
Paano ba ano yun? Paano ba pi ano yun? Paano ba pihitin? Pag ganito o pag ganito?
<laughs> Paano,
Tawa siya ng tawa kasi wala ba bombilya sa bahay niyo?
nakikita ko na wala.
Ano yan?
Naki,
Lampshade?
Bebe!
Hi, Jo.
Di ako, makapag- di ako pwede mag-ano kasi baka nakikinig siya sa labas.
Ah, yung jowa niya. Good luck, maghiwalay sana kayo. <laughs>
Wala, ba?
Maghihiwalay din naman kayo eh. Bakit? Forever ba kayong dalawa?
Wala. Pakasal pa nga kami.
Hindi, di ba magjowa kayo ngayon?
Ha?
Tama? O, maghihiwalay kayong dalawa, magiging ex ka na niya.
Ba't niya, di ba?
Paano mo sabing bad? Eh, kasi siyempre maghihiwalay kayo, magiging ex ka na niya kasi pakasakala, paka, sakalin ka na niya, sakalin.
Ah, double.
Oo, sakalin.
May nangutana diri ba? Single ba daw ka?
Mm. Single, one meter away.
<laughs>
Oh.
Bebe, di ako maka...
Hi, James.
Sige na, oy. Tama na, oy. Mag-open ko. Pasakaon sana ko niya akong mga kauban.
Mm, sige, ayaw mo ni papatay bumbilya mo.
<laughs> Yawa.
<laughs> Bye-bye.
Follow him. Follow.